Kulay ng ilaw. Yun, no? Yan, white siya. Ah, tatlo nga. Tatlo. Ito yung pinaka-white. Tapos, warm. Kulay dilaw. Tapos, yung medyo dilaw. Yan, ilaw niya. What's up mga guys? Another video na naman tayo at magandang tanghali sa inyong lahat. Magtanghali na pala ngayon kaya tayo ay kumain. Ito, kain tayo ng pananghalian. Mga pala guys, pagpatuloy natin yung ating vlog kahapon. Continuation siya yung doon sa nabili ko na ano, nabili ko na ilaw sa TikTok Shop. Ngayon, kakabit natin. Sorry. Kakabit natin. Ngayon, kasi ready na, mayroon akong mga gamit sa may hagdana, may hagdanan na ako para maabot yung ceiling natin. Kaya kakabit natin. Pagkatapos kong kumain, o nga pala, pupunta din pala ako dun sa sa Manila Water, magbabayad ako ng tubig. Pagkatapos nun, yun, ikabit na natin pag uwi ko. At saka nga pala, pasalamat ako sa mga na-subscribe sa aking YouTube channel at sa mga hindi pa nakapag-subscribe, please subscribe. Maraming sa inyong lahat, maraming maraming salamat sa inyong lahat sa panonood ng aking video. Kaya mamaya, ikakabit na natin ang, ang ilaw na nabili ko sa TikTok Shop. Hello guys, kakabit ko na pala tong ilaw. Yung pinakita ko sa unang vlog ko, papakita ko. At sana naman wala namang depekto to at hindi masusunog. Sa tingin ko okay naman siya. Kaya ngayon kakabit ko at papakita ko sa inyo. Watch this.
Issues report sixty years.
Ano ba? Aray ko. Ako, may bata.
Something special here.
Ako, maiksi pa yung ano niya. Wire niya. Shit.
Ipit pa yung ano ko guys. <laughs> Dito sa clip. <laughs> Naipit pa ako. Yan. Check ko kung yung butas. Hala. Okay siya. Yung butas niya, oh. Tamang-tama lang guys. <laughs> Kapasok yung ano. Pamatatakpan yung butas. Okay na siya. Tama lang. Okay pala siya. Yan, okay na. Yan, kabit na. Ngayon, pailawin natin. Pailawin natin ngayon kung okay ba siya. Kaya tama-tama lang, oh. Tama-tama lang yung ano niya. Takpan yung butas. Yan, tama-tama lang talaga siya. Ngayon, pailawin na natin. Pailawin natin saan. <laughs> Hindi kaya ito pumunta guys. <laughs> Sa tagal-tagal na panahon, ngayon ako uli mag nakabit ng ilaw. Live. Kaya yun. Paano natin? Kaya puputok. <laughs> Ayan. Ano ko yung focus natin yung camera doon. Para makita nyo na iilaw siya. Ayan. Teka. Sige guys. Tingnan nyo kung iilaw ba siya. Kung iilaw siya, ibig sabihin, okay siya, tama. At hindi sira yung nabili kong ilaw sa TikTok Shop. Yan na guys. One, two, three. Tarang! Ayun! Perfect guys! <laughs> Umilaw! Ngayon, titingnan ko ngayon kung tapos sinasabi na may dalawang, dalawang color ng ilaw. Ipatayin ko tapos buhayin ko ulit. Patay. Buhay. Ah, yes, yes, yes. Meron siya guys. Dalawang ilaw nga. Warm, uh, white tsaka warm white. Ito, ito yung ano, warm white. Dilaw. Maganda siya. Dilaw ang kulay. Tapos pagpatayin natin, yan, patay siya. Pagpatayin uli, yun. White ang kulay. White. White ang kulay ng ilaw. Ano, no? Yan, white siya. Ah, tatlo nga. Tatlo. Ito yung pinaka-white. Tapos, warm. Kulay dilaw. Tapos, yung medyo dilaw. Yan, ilaw niya. Tapos, Yan ang white. White na white. Ah, yes. Okay guys, okay. Perfect. Perfect. Perfect pagkabili guys. Hindi ako nabudol. <laughs> Akala ko nabudol na naman ako. <laughs> O nga pala. Pakita ko sa iyo yung short na nabudol ako dati. <laughs> Suot ko. Charang. Yan, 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 yan. Ito yung short na nabudol ko. Nabudol ako. Tatlong piraso lang binigay sa five hundred pesos. Di ba nipis-nipis, oh? Tig ano lang to, twenty-five pesos sa Taytay o kaya Divisoria. Hmm. Kaya shout out sa mga manu nabubudol sa akin. Makarma na kayo. <laughs> Sarap nyong <laughs> ano, yung nagbalot noon. Sarap nung ano, ipakuryente, pakuryentehan. Galing-galing yung mambudol. But anyway, ngayon, hindi na ako nabudol. Kaya, bibili ako ng tatlong piraso na ganyan. Tatlong piraso para makumpleto ko siya. One, two, saka three. Yan. Yan, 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 yan. Tatlong piraso, bibili uli ako sa TikTok Shop. Ah. Yun lang guys, salamat. At dito nagtatapos ang ating vlog, ang ating video. Sus, maraming salamat. Hindi ako nabudol. Adios! <laughs>